Sinio vs Bassilyo, ikasa nga ba sa ahon? At naka A-game na Sak Maestro sa laban nila Lhipkram, lumabas. Pero bago yan, huwag niyong kakalimutang mag-like and subscribe sa video na to para sa marami pang video. Maraming salamat! Naging successful nga ang battle ng Pakusganay 8 na ginanap noong November 16 at dito nga lumabas ang inaantay ng mga tao na A-game Sak Maestro at naging usap-usapan nga ito sa social media at kahit nga ang kalaban na si Lhipkram ay napabilib sa performance ni Sak Maestro at maraming ang tao ang nag-aabang sa battle na ito.
React accordingly. Para dayuhan di ma-irate. Put your phones on silent and you put your pussy up on vibrate. Ah, violate this bitch. Hands fly, now let's brawl. Gusto mo stand up lang? Run take down so quick sprawls? He's got height. This bitch tall. Fat, wide, thin, small. His punchlines, I hit y'all like one size fits all. Tough guy with big balls, may six-pack yung body. Eh kung tadyakan kita sa bayag, meron bang six-pack yung ari? Mixed martial artist daw yung schemes at kunwari merong Steve Mazagati pati Big John McCarthy. If he dies, he dies. Ako'y Mario Yamasaki. Yung punchlines unnecessary, I drop bombs on Nagasaki at apakan ko yung skull hanggang durog at sobrang bloody tila. Ayaw bang mag-start nitong wasak kong Kawasaki? Wow! Yeah!
Yung mga all gods ay kinall out ng Coops na yan. Eh mga wala na yun sa prime para masabing who's the man. O baka para maka-shortcut. Tus ka dyan! Maghahamon na lang mga Thunders pa. Sus naman! Kasi yung mga hinamon nitong engot, di na maka all out par, tipong lack of bar. Kaya ang dumating si Kratos na pang God of War.
At sa ibang balita naman, Sinio versus Bassilyo ikakasa na nga ba sa ahon? Naging usap-usapan nga rin sa social media ang post ni Bassilyo na tila nagpapahiwatig kung sino ang gusto niyang makalaban at maraming ang fans na nagsasabi na babattle na daw ulit ang Old God at agad naman napakomento dito sa post si Sinio.
Yeah, busy ka. <laughs> Nila.
Ang dami kalaban.
Nabalita mo na ba yan? Inaamon ka ni Sinio sa ano? Ikaw na lang daw gusto niya makabattle.
Eh, mga naririnig na ako dyan, sinasabi ko ng mga kasamahan natin sa Batang Quiapo. Para sa akin ah, okay naman, masaya naman. Kasi, siyempre, sino na yan eh.
Yes. Ayun lang. Posible ba? Posible ba?
Na maglaban kami sa battle.
Oo. Siyempre.
Para sa akin ah, kung ngayon niyo ako tatanungin, hindi pa talaga kasi busy pa ako sa taping sa Batang Quiapo. Saka siyempre, malapit na mag-eleksyon.
Yes.
Siguro after election.
Yun oh.
Ah, malay natin kung ano, tingnan natin kung anong pulso ng mga taong bayan.
<laughs> Ito na. Siyempre no. Sinio versus Bassilyo. Let's go!
Galing yan.
Busy nga oh.
Busy.
Yeah! Ayun oh. <laughs>
Kayo mga tol, ano masasabi nyo? Paki-comment below naman mga opinion nyo at huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at mag-hit ng notification bell para sa maraming video. Maraming salamat!